So ngayong araw guys, dahil napagawa ko na nga pala tong gravel bike ko, ipapagawa ko naman ngayon yung mountain bike ko. So syempre guys, nandun nga pala yun sa bahay ni Ichang Bunggan. Yung bike nga pala guys ay naka-stock nga lang pala dito ng isang taon. At dahil sinisipag nga pala ako, ipupunta ko nga pala to ng bike shop. Bibilhan ko nga pala to ng interior tsaka ng bagong gulong. At tatanungin ko na nga rin pala kung pwede na palitan yung kadena. Marami na nga rin pala nanghihingi dito sa bike na to, kaso hindi ko nga pala to pwede ipamigay. Medyo may kamahalan kasi yung bili ko dito kaya masakit sa akin. Ipapagawa ko nga pala to para may magamit kami ng Team Dugyot. Sabi ko kasi guys, mag-healthy living na nga pala kami. Medyo madumi nga lang pala to guys, kaya saglit lang to linisin. Isang taon lang naman to natambak kaya konti lang yung alikabok. Hindi nga rin pala pwedeng sakyan to dahil yung gulong nga pala nito sumabog. Dito nga pala kami sasakay sa bayaw ni Kuya Dugs. Tapos ayan guys, nahirapan nga pala kami tanggalin tong gulong. Sa sobrang katagalan na kasi guys, nag-stuck na. Kaya talagang pinuwersa namin para matanggal lang. Kahit natulo nga pala yung bike, sinakay na nga rin pala sa tricycle. Nagmamadali na kami, baka dumami yung tao sa bike shop. Sinamahan nga rin pala ako ni Boy Uboy tsaka ni Kuya Dugs. Kaya yung pagkain nila guys, sagutin ko na naman. So syempre guys, dito nga pala ako pumunta sa may bike park. Wala pa palang tao dito kaya buena mano ako. Medyo nahiya nga pala ako dito kasi yung kondisyon ng bike ko ay sobrang pangit. Yung tipong kahit saan ka tumingin, puro kalawang. Buti nga guys, yung mga kalawang tinatanggal nila. At para hindi na nga rin pala ako mahiya guys, bumili na nga rin pala ako dito ng bagong gulong. Medyo may kamahalan pala yung mga gulong ng bike. Itong dalawang binili ko guys, 600 pesos na agad. Kaya sana wag na ako masiraan ng gulong. Ang sakit na nga sa bulsa, nakakaabala pa. Buti nga guys, may nagtsatsaga pang mag-ayos sa bike ko. Kaya shoutout kay Idol. Habang ginagawa nga pala yung gulong guys, nag-aya nga pala akong kumain dito sa may mall. Hindi pa kasi ako nag-uumagahan kaya ang sakit na ng tiyan ko. Sinabi ko nga lang pala sa kanila guys, yung kakainin ko nga pala dito yung lugaw lang. Hindi na rin ako nakapag-video kasi gutom na gutom na ako. Pagkalabas naman namin, okay na yung bike. Nilalagyan na nga lang pala to ng langis para smooth na yung takbo. Para hindi rin magaya dun sa gravel bike ko. Tapos yung sakit nga pala ng tiyan ko guys, hindi pa rin nawawala. Kaya nag-aya na ako na magpa-check up. Sobra kasi ako mag-overthink lalo na kapag meron akong sakit. Ilang araw ko na rin to iniinda kaya para malaman, nagpunta na kami dito sa may clinic. Nai-stress na rin ako at hindi makatulog. Buti nga guys, sinamahan ako nila Kuya Dugs para meron ako moral support. Habang nagsusulat nga pala ako, kumikirot yung tiyan ko. Medyo natatakot nga rin pala ako kung ano yung magiging resulta. Tapos ayun guys, pagka-fill up ko nga pala, number 13 ako. Pagkatawag naman sa akin, chinek naman yung blood pressure ko. Kahit kinakabahan nga pala ako, normal naman yung BP. Tapos pinapila naman ako dito sa may consultation room. Ang bilis nga dito guys kasi ako na agad yung kasunod. Palapit nga pala ng palapit guys, nanglalambot ako. Kaya ayoko talaga magpa-check up, baka kasi mamaya iba na yung makita. Tapos ito nga guys, tapos na nga pala ako ma-check up. Yung nararamdaman ko nga pala guys, yung acid. Naalala ko nga pala guys, mahilig nga pala ako sa lemonade. Binigyan na nga rin pala ako ng gamot at buti na lang konti lang. Kasi alam talaga ng Team Dugyot na hindi ako nainom ng gamot. Medyo gumagaan na nga rin pala yung loob ko kasi alam ko na yung mga nangyayari sa akin. Grabe talaga yung nagagawa ng overthink. Tapos dumiretso na nga rin pala kami dito sa Mercury Drug. Grabe nga guys, bike lang yung papagawa ko, nadamay pa ako. Tapos ayun guys, akala ko yung gamot ko tigsa-10 lang. Medyo may kamahalan pala kaya ayun, nabawasan tuloy yung GCash ko. Siguro guys, kung hindi nga pala ako nagpa-check up, hindi na mawawala yung sakit ng tiyan ko. Kasi palagi kong request na ulam, sinigang. Tapos sa gabi, inom naman ako ng lemonade. Tapos yung pagkain nga pala guys, maraming bawal sa akin. Pagkatapos nun, binalikan nga pala namin yung bike. Kaya maraming salamat na naman sa bike park. Shoutout nga rin pala sa mga batang to.